Ay! Yahoo! Oh no! Ah! Shokoy, nakakatakot naman! Nandiyan na ako! Asan kaya yung dagat dito? Hindi ko makita. Ay, ayun may tao, tatanungan ko. Hello po, ako po si Bebang. Nakita niyo po ba yung dagat? Hindi ko kasi mahanap eh.
Hello, Bebang. Yung dagat ba? Ayun o, ang lapit na.
Ayun na ba yung dagat?
Oo, Bebang. Ayun na yun.
Sige, ayun na ba yun? Maraming salamat, pupunta na ako ron. Wow! Yahoo! Ang lawak ng dagat! Ang sarap maligo! Nakakatuwa naman! Paano kaya ako makakaligo nito? Ang lakas ng alon! Kailangan ko ng salbabida para makalangoy ako sa dagat. Ay, ayun si ate. May salbabida siya. Siguro pwede ko siyang hiramin. Ate, pwede ko po bang hiramin yung salbabida mo?
O sige, hindi ko naman ginagamit eh. Hiramin mo muna.
Ganun po ba? Maraming maraming salamat. Maliligo na ako. Wow! Ang sarap naman ng tubig! Hindi siya malamig! Ang sarap maligo! Asa na kaya si Prencess? Sabi niya, maliligo din siya sa dagat. Hindi ko naman siya makita.
Meanwhile.
Yahoo! Asa na kaya si Bebang? Sabi niya dito kami magkikita. Big Bird, ang lalaki ng alon. Tara, mauna na lang tayong maligo. Ang sarap maligo. Ay! Big Bird, basa ka na. Ang sarap maligo. Ay! Ay! Ah! Ah! Shokoy!
Uy, nakakatakot naman!
Nandyan na ako.
Ano yun? Nakakatakot naman!
Natakot yung bata.
Ayoko na nga dun sa malalim. May taong dagat. Dito na lang ako sa mababaw. Ang tagal kasi ni Prencess eh. Para siya na lang habulin ng taong dagat. Ay, ayun pala si Bebang! Bebang! Prencess, halika na rito! Andiyan ka pala? Kanina pa kita hinahanap eh. Tara, maligo na tayo! Sige, halika na. Maligo na tayo. Ang lamig ng tubig. Ah! Ayan na yung alon! Ah! Ang lakas! Ah! Hello guys! Magandang araw! Ako si Prencess. Nakita niyo ba yung nasa likod ko? Ang ganda no! Naligo kami ni Bebang dito sa dagat. Kayo, naranasan niyo na rin bang maligo sa dagat? Like and comment lang kayo. Bye-bye!